May halong pagod at galit itong nararamdaman sa ngayon ni Russell Westbrook para sa kanyang kupunan na Sacramento Kings. Dito sa video ito ay makikita na siya ay frustrated na at meron siyang sinasabi. Kumamada lang naman si Russell Westbrook ng triple-double sa labang ito sa loob mismo ng tatlong quarter lamang, pero sila'y natalo pa rin. You see mga idol, hindi porket marami kang mga sikat na pangalan sa iyong kupunan ay mananalo na kayo ng mga laban. Katulad ng Kings, meron silang DeMar DeRozan, meron silang Zach LaVine, ay hindi pa rin naman iyon nagtatranslate sa panalo o tagumpay. Nasa composition talaga yan, nasa pagbuo, hindi lang sa mga star player mo, kundi sa mga role player, sa mga veterano, sa mga reserba. Lahat kasi yan ay dapat mayroong uh, tamang koneksyon sa isa't isa. Hindi ka lang nakadepende sa iyong mga star player para manalo. Ngayon sa Kings, okay naman si Russell Westbrook. Minsan si Zach LaVine ay kumakamada ng lagpas forty puntos o kung minsan si DeMar DeRozan pa ay kumakamada ng double-double, pero sila'y natatalo. Ito'y marahil wala silang magandang koneksyon. Paiba-iba, hindi consistent at walang magandang relasyon sa isa't isa.